Kinagagalak po namin na muli namin kayong makapiling, mga ginigiliw po naming mga taga-subaybay. Ako po ang kapatid na Jerry Lapira, na muli po nag-aanyaya sa inyo. Samahan niyo kami sa may kalahating oras ng programang ito, ang In Search of Truth. Nawa po ang ganitong mga palatuntunan namin sa Iglesia ni Cristo ay makatulong sa inyong ginagawang mga pagsusuri upang katulad po ng napakaraming mga tao na nagbigay ng kanilang panahon para pakinggan at suriin ang mga aral ng Iglesia ni Cristo ay naunawaan nila ang mga katotohanan. Kaya nagawa nilang iwanan yung dati nilang reliyon at umanib sila sa Iglesia ni Cristo. Ang isa nga po sa halimbawa nito ay si kapatid na Ricardo Moncada. Siya po ay mula dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa Syquia, sa Distrito Eklesiastiko ng Maynila. Pakinggan at panoorin po natin ang nabanggit na interview.
Nung napatunayan ko po ng lahat ng aral sa Iglesia ni Cristo ay totoo po, ay nagpasya na po ako na umanib na po sa Iglesia ni Cristo. Ako po ay napabilang na sa mga hinirang ng ating Panginoon Diyos. Hindi na po ito matutumbasan ng kahit ano pang bagay sa mundo po. Ito na po ang pinakamahalaga sa buong buhay ko po.
Ako'y nagpapasalamat sa iyo, aking Ama, kapag ako'y nanghihina,
Ako po si kapatid na Ricardo Moncada sa lokal ng Syquia po, sa kasalukuyan po, pangalawang Pangulong Diakono po sa lokal.
umiiyak at nasasaktan.
Sa lokal ng Syquia po, distrito ng Maynila. Ang aking pong asawa ay si kapatid na Lilia Moncada, diakonisa po at sa finance po. Karoon po kami ng apat na anak. Ang panganay po si Diana Moncada po, uh, sa kasalukuyan po ay tungkulin niya sa finance po, sa P nine po. Ang pangalawa po si David Moncada po, ministro po sa Iglesia ni Cristo. Ang pangatlo po ay si Dian Nicole Moncada, guro po sa pagsamba ng kabataan. At ang bunso po namin ay si Nico Moncada, ay isang regular po na manggagawa po. Ang kinagisnan ko pong relihiyon ay Katoliko po. At ang regular po na ginagawa ng mga magulang ko nung mula pa ka sa pagkabata ay tuwing alas sais po ng gabi ay nagdadasal kami. Pag tuwing araw naman po ng linggo ay lumuluwas po kami ng bayan para po magsimba. Bayan po namin sa Palapag, Northern Samar po. Ay masasabi ko po na ako po ay isang relihiyoso sapagkat talagang hindi ako ma Hindi po pumapayag na ano, nung kabataan ko pa po na hindi makapagsimba pag araw po ng linggo. Ang pagkakilala ko po noon sa Iglesia ni Cristo po ay una po na naririnig ko sa kanila yung sa pag, uh, pag, uh, yung abuluyan po nila sa pilitan po. Tapos po yung pagkakilala po sa ating Panginoon Kristo po ay tao lang po. Hindi ko talaga gugustuhin po na mag-Iglesia ni Cristo po. Nabago po ang paniniwala ko po nung may nag-invite po sa akin na kapitbahay po namin na makinig sa doktrina po, Mission Doktrina po. May gusto ko lang po malaman talaga yung, yung mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Yung pagkakilala po sa, kay, sa ating Panginoon Kristo at uh, yan po na patunayan ko sa pakikinig po na mali pala yung dating pagkakilala ko sa ating Panginoon Kristo na siya ay Diyos. Nalaman ko po ang tamang aral nung po nung nakabase na po sa Biblia ng ating Panginoon Kristo ay tao po na tagapagmagitan sa Diyos at sa mga tao. Marami po kasi ang pinagbabasihan po tayo ng mga talata sa Biblia na pinatutunayan po na tao po ang ating Panginoong Kristo. Nung napakinggan ko po yung ganong aral po ay nagpasya na po ako na tuloy-tuloy na po na makinig ng doktrina. Hindi pala totoo yung sapilitan po yung pag-aabuloy po sa Iglesia ni Cristo. Sapagkat nung ako ay sumamba po ay hindi naman po ganun ang nakita ko po. Tapos iyon, tinanong ko nga po yan sa, sa pagdodoktrina po na ipinaliwanag po sa akin na hindi po sapilitan ang pag-aabuloy po, walang itinakda pong halaga sa pag-aabuloy po. Kusang loob po ang paghahandog po. Nung napatunayan ko po ng lahat ng aral sa Iglesia ni Cristo ay totoo po, ay nagpasya na po ako na umanib na po sa Iglesia ni Cristo. Ako po ay nabautismuhan noong Mayo nineteen eighty sa Templo Central po. Nung ako po ay nabautismuhan na po ay alam ko po na napatawad na po yung mga kasalanan ko po. Higit po sa lahat ay ako po ay napabilang na sa mga hinirang ng ating Panginoon Diyos. Ang masasabi ko po na ako po ay hinirang ng Diyos ay hindi na po ito matutumbasan ng kahit ano pang bagay sa mundo po. Ito na po ang pinakamahalaga sa buong buhay ko po, yung pagkahirang po sa akin ng Panginoon Diyos. Sapagkat po na dito ko po naramdaman yung pagtulong po ng ating Panginoon Diyos. Sa bawat mga panalangin ko po ay nariyan po ang ating Panginoon Diyos para po sagutin yung ating mga panalangin po. Higit po sa lahat yung pangako na bayang banal, yung kaligtasan po sa araw po ng paghuhukom. Ang maipapangako ko po sa ating Panginoon Diyos ay habang nabubuhay po ako, sisikapin ko po na may pagpatuloy po ang paglilingkod sa ating Panginoon Diyos. At titiyakin ko po rin po ng aking buong pamilya ay mamalagi po na sumusunod sa aral ng ating Panginoon Diyos. Ako po si kapatid na Ricardo Moncada, ikinararangal ko po na ako po ay Iglesia ni Cristo.
Ang napanood at napakinggan po natin ay ang aming isinagawang interview kay kapatid na Ricardo Moncada mula po dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa Sikia, sa Distrito Eklesyastiko ng Maynila. At sa aming pong pagbabalik, isasagawa na po natin ang pag-aaral ng mga salita ng ating Panginoong Diyos. Huwag po kayong bibitiw, magbabalik po ang programang ito, magpapakilala lamang po ang aming himpilan.
Ito ang I N C Radio, D Z E M nine five four, ang tinig ng katotohanan, himpilan ng Iglesia ni Cristo, sumasahimpapawid mula sa Quezon City.
Muli pong nagbabalik ang palatuntunang ito, ang In Search of Truth. At sa pagkakataong ito ay pinaabot na po namin ang aming pagbati sa lahat ng aming mga kapatid sa Iglesia ni Cristo na nasa iba't ibang panig ng mundo. Gayun din po yung mga panayan na sumusubaybay sa palatuntunang ito. Partikular po na binabati namin ang sambahayan ni kapatid na Ricardo Moncada. Siya po ay mula dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa Sikia, sa Distrito Eklesyastiko ng Maynila. Si kapatid na Ricardo po ay dating masiglang kaanib sa Iglesia Katolika. Subalit, dumating po ang pagkakataon na siya ay inanyayahan ng mga kapatid namin noon sa Iglesia ni Cristo para makinig sa isinasagawang mga pagbabible study. At pinagbigyan niya po yung paanyaya sa kanya. Sa kanyang ginawang pakikinig at pagsusuri, ay naunawaan niya kung gaano kahalaga ang pag-anib sa Iglesia ni Cristo. Ang sabi po ni kapatid na Ricardo kanina, ay napakapalad ko anya na ako ay naging kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kabilang na anya ako sa mga hinirang ng ating Panginoong Diyos at kabilang na rin siya sa magiging tagapagmana ng bayang banal na ipinangako ng ating Panginoong Diyos. Mga kaibigan, bakit nga po ba napakahalaga na ang tao ay mapabilang sa mga kinikilala ng Diyos na kanyang mga hinirang? At sa Biblia nga po ba ay merong kinikilala, tinawag ang ating Panginoong Diyos na kanyang mga hinirang? Pakinggan po ninyo dito po sa Deuteronomio, sa siyete ang talata po ay sais. Ganito ang mababasa natin. Kayo ang bansang banal sa Panginoon ninyong Diyos. Hinirang kayo ng Panginoon ninyong Diyos sa gitna ng mga bansa upang maging kanya bilang mahalagang ari-arian.
Sa pahayag na ito ng ating Panginoong Diyos ay meron siyang tinutukoy na kayo anya ang bansang banal sa Panginoon ninyong Diyos. Hinirang anya kayo ng Panginoon ninyong Diyos sa gitna ng mga bansa. Gaano po kahalaga na ang tao ay mapabilang sa mga kinikilala ng Diyos na kanyang mga hinirang? Ang sabi po sa talata, upang maging kanya. Sa makatwid, ang mga tao po pala nakabilang sa kinikilala ng Diyos na kanyang mga hinirang, eh sila rin po ang mga tao na kinikilala niyang sa kanya. Eh sino po kaya ang tinutukoy dito ng ating Panginoong Diyos na kanyang hinirang? At ano pa po ang kahalagahan na mapabilang ang tao sa kinikilala ng Diyos na kanyang mga hinirang? Pakinggan ninyo, dito po sa Isaias, sa singko ang talata ay siyete, ganito po ang maliwanag na pagtuturo sa atin ng Biblia. Ang ubasang ito'y ang bayang Israel, at ang Panginoon naman ang siyang nagtanim. Ang tinutukoy po pala na bansa na kinikilala ng Diyos na kanyang mga hinirang, e walang iba kundi ang bayang Israel. Paano pa po ipinakilala ng ating Panginoong Diyos ang bayang Israel bilang kanyang mga hinirang? Ang sabi sa talata, ang Panginoon anya ang siyang nagtanim. Ano po ba ang inaasahan naman ng ating Panginoong Diyos sa Israel noon na kinikilala niyang kanyang mga hinirang at nakatugon naman kaya ang Israel sa inaasahan sa kanila ng ating Panginoong Diyos na kanilang gagawin? Pakinggan ninyo, dito pa rin po sa Isaiah singko, sa talatang siyete at patuloy pa, ay ganito ang ating mababasa, pakinggan ninyo. Ang ubasang ito'y ang bayang Israel, at ang Panginoon naman ang siyang nagtanim. Ang mga Hudyong kanyang inaruga, ang mga puno ng ubas, at kanyang hinintay na ito'y gumawa ng mabuti. Ngunit naging mamamatay tao. Inaasahang magpapairal ng katarungan, ngunit panay pang-aapi ang ginawa. Ano po ang inaasahan ng ating Panginoong Diyos sa bayang Israel na kinikilala niyang kanyang bayang hinirang? Ang sabi po sa talata, hinihintay anya ng Diyos na sila'y gumawa ng mabuti. Alin po ba ang mabuti? Hindi po ba ito yung mga salita ng Diyos na nakasulat dito sa banal na kasulatan? Sa makatwid, inaasahan ng ating Panginoong Diyos na ang gagawin ng mga taong kabilang sa kanyang bayang hinirang, ito nga ang bayang Israel, susundin nila ang mga kautusan ng ating Panginoong Diyos. Pero ang tanong, ito po ba ang ginawa ng bayang Israel noon?
Ang sabi po sa talata, ang kanyang hinihintay anya na ito'y gumawa ng mabuti, ngunit naging mamamatay tao, inaasahang magpapairal anya ng katarungan, ngunit panay pang-aapi anya ang kanilang ginawa. Dahil dito, ano po ang ipinasya ng ating Panginoong Diyos na gagawin niya sa Israel noon? Pakinggan ninyo, dito po sa Isaias pa rin sa singko, mga talatang tres hanggang sais naman. Kaya't kayo ngayon, taga-Jerusalem, at gayon din kayo, mga taga-Huda, kayo ang humatol sa aming dalawa, ako at ang aking ubasan. Ano pa ang aking nakaligtaang gawin sa aking ubasan? Bakit nang ako'y mamitas sa itinanim kong mabubuting ubas, ay nakuha ko ay ubas na ligaw? Kaya't ito ngayon ang gagawin ko sa aking ubasan. Papatayin ko ang mga halamang nakapaligid dito. Wawasakin ko ang bakod nito. Hahayaan kong ito'y mapasok at sirain ng mga ilap na hayop. Pababayaan ko itong lumubog sa sukal, mabalot ng tinik at dawag. Di ko babawasin ang sangat dahong labis. Di ko pagyayamanin ang mga puno nito, at pati ang ulap ay uutusan ko na huwag magbigay ng ulan. Ano po ang masamang ibinunga sa Israel noon nang hindi nila pagsunod sa mga kalooban ng Diyos? Yung inaasahan ng Diyos na gagawin nila ay ang matuwid o ang pagsunod sa mga kalooban ng Diyos. Inalis na po sila ng ating Panginoong Diyos sa pagiging bayan ng ating Panginoong Diyos. Subalit, sino po ang ipinalit ng ating Panginoong Diyos sa bayang Israel na kinikilala niyang kanyang pananim, mga taong kanyang hinirang? Pakinggan ninyo, at ganito ang mababasa natin dito po sa Isaias setenta, ang talata po ay twenty-one, pakinggan ninyo ito. Ang iyong bayan naman ay nagiging matuwid na lahat. Sila'y mangagmamana ng lupain magpakailanman. Ang sanga ng aking pananim, ang gawa ng aking mga kamay, upang ako'y luwalhatiin. Batay po sa pahayag na ito ng ating Panginoong Diyos, ay meron anya siyang binabanggit na bayan niya na matuwid, sila anya yung mga taong magmamana ng lupain na kanyang ipinangako. Kung sino sila? Ang sabi po, ang sanga niya ng aking pananim, ang gawa ng aking mga kamay upang ako ay luwalhatiin.
Sino po kaya ang tinutukoy ng ating Panginoong Diyos sa talatang ito na kanyang pananim at gawa ng kanyang mga kamay? Pakinggan ninyo, at ganito ang mababasa nating nakasulat dito po sa Juan. Sa fifteen, ang talata po ay one, five at sixteen pa. Ganito ang ating mababasa, pakinggan ninyo. Ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang magsasaka. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang nagbubunga ng marami, sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Ako'y hindi ninyo hinirang, ngunit kayo'y hinirang ko, at akin kayong inihalal upang kayo'y magsiyaon at magsipagbunga, at upang manatili ang inyong bunga, upang ang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay maibigay niya sa inyo. Kung sino po ang tinutukoy ng ating Panginoong Diyos na kanyang pananim, eh walang iba kundi ang ating Panginoong Hesu Kristo. Pero nais lamang po naming ipapansin sa inyo yung ipinahayag kanina sa Isaiah sesenta, ang talatay twenty-one. Ang banggit doon, ang sangaan niya ng aking pananim. Sa makatwid, kung papaano yung puno na itinanim ng ating Panginoong Diyos ay kinikilala niyang sa kanya, kinikilala rin po ng ating Panginoong Diyos yung kanyang mga sanga ng puno na kanyang itinanim na sa Diyos din. Eh sino naman po yung mga sanga ayon sa ating Panginoong Kristo na siya ngang kinikilalang pinakapuno na tinanim ng ating Panginoong Diyos? Ang sabi ng ating Panginoong Kristo, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Sa ibang paglalarawan po, mga mahal po naming mga taga-subaybay, paano po inilarawan yung mga taong ang pagpapakilala ng ating Panginoong Kristo ay kanyang mga sanga at siya yung pinakapuno? Pakinggan ninyo, dito po sa Kolosa sa uno, ang talata ay labing-walo, ganito ang ating mababasa. At siya ang ulo ng katawan sa makatwid bagay ng iglesia. Sa paglalarawan naman po ni Apostol Pablo ay itinulad niya ang tunay na kay Kristo o mga kinikilala ng ating Panginoong Kristo na kanyang mga sanga sa isang tao. Ang ating Panginoong Kristo po ang pinakaulo at ang iglesia naman ang kinikilala ng ating Panginoong Kristo na kanyang katawan.
Kaya, pagka ang tao po ay kabilang sa iglesyang kanyang pinangunguluhan, ano po ang katumbas noon? Kinikilala sila ng Diyos na kanyang pananim. Pagka kinikilalang pananim, ano po ang katumbas noon? Kinikilala sila ng Diyos na sa kanya, kinikilala sila ng Diyos na kanyang bayan. Subalit, alam naman po natin sa ating panahon, mga mahal po naming mga taga-subaybay, napakaraming iglesyang nakatatag sa mundo at pare-parehong nagpapakilala na sila raw ay iglesyang sa ating Panginoong Kristo. Kaya mahalagang maunawaan natin ito. Ano nga po ba ang pangalan ng nag-iisang iglesia na pinangunguluhan ng ating Panginoong Kristo? Pakinggan natin dito po sa Roma, sa labing-sais, ang talata po ay labing-sais. Ganito ang ating mababasa. Magbati ang kayo ng banal na halik. Lahat ng iglesia ni Kristo ay bumabati sa inyo. Niliwanag po sa atin ng banal na kasulatan ang pangalan ng nag-iisang iglesyang pinangunguluhan ng ating Panginoong Kristo ay walang iba kundi ang Iglesia ni Kristo. Kaya nga po mga kaibigan, pagka ang isang tao ay pumayag na pumasok o umanib sa tunay na Iglesia ni Kristo, ang kahulugan po nito ay kabilang na siya sa mga taong hinirang ng ating Panginoong Diyos, kabilang na sila sa kinikilala ng ating Panginoong Diyos na kanyang bayan. E gaano nga po ba kahalaga na ang tao ay mapabilang sa kinikilala ng Diyos na kanyang bayan? Sila po ang tatanggap ng pangako ng ating Panginoong Diyos. Ano po ba yung ipinangako ng ating Panginoong Diyos? Sa marami na din po nating pag-aaral, ipinangako ng ating Panginoong Diyos ang bayang banal na magiging pamalagi ang tahanan ng mga taong makatitiyak ng kanilang kaligtasan. Tinitiyak nga po ba ng banal na kasulatan na mga kaanib sa Iglesia ni Kristo ang makapaninirahan doon sa bayang banal? Opo. Ang katunayan, pakinggan ninyo at babasahin ko dito sa Aklat ng Hebreo dose, twenty-two hanggang twenty-three. Dito po sa isang salin ng Bibliang Ingles sa pagkakaliwat na po sa wikang Pilipino natin basahin, pakinggan ninyo ito. Subalit kayo ay nakarating na sa katotohanan. Narito ay nakatutok lamang ang mga simbolo sa bundok ng Sion, ang bagong Jerusalem, ang makalangit na lungsod ng Diyos na buhay, at kayo ay bahagi ng lungsod na iyon.
Nakisama kayo sa milyong-milyong mga anghel na nagdiriwang sa harapan ng Diyos. Sa makalangit na santuario, ang tunay na iglesia ni Kristo na ang mga pagkakakilanlan ay nakaimbak sa langit, kayo ay nakarating na sa Diyos. Sana ay napansin ninyo, mga ginigiliw po naming mga taga-subaybay, yung mga tao anya na may bahagi sa lunsod na ipinangako ng Diyos doon sa bayang banal, mga kaanib sa iglesia ni Kristo. Kaya, hindi lamang pala kinikilala ng Diyos na kanyang bayan ang mga kaanib sa iglesia ni Kristo, kundi pinaglalaanan sila ng ating Panginoong Diyos ng isang napakagandang tahanan na magiging pamalagian nilang tahanan doon sa langit, sa bayang banal, pagdating po ng araw ng paghuhukom. Kaya mga kaibigan, napakahalaga po ng Iglesia ni Kristo para ang tao ay magtamo ng mga pangakong ito ng ating Panginoong Diyos. Ano naman po ang pasya ng ating Panginoong Diyos sa mga reliyon ngayon na hindi naman niya kinikilalang kanyang pananim o hindi kabilang sa mga hinirang ng ating Panginoong Diyos? Pakinggan ninyo, at ganito ang mababasa natin dito po sa Mateo, sa fifteen, ang talata po ay thirteen. Ganito ang pahayag ng ating Panginoong Jesucristo, pakinggan niyo. Datapwat sumagot siya at sinabi, ang bawat halamang hindi itinanim ng aking ama na nasa kalangitan ay bubunutin. Pahayag po ito ng ating Panginoong Jesucristo. Ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, bawat halaman anyang hindi itinanim ng aking ama ay bubunutin. Eh bakit kaya po nagkaroon ng mga pananim na hindi naman ang Diyos ang nagtanim? O ito yung mga reliyon na hindi naman po sa ating Panginoong Diyos. Sino po kaya ang nagtanim sa kanila? At ano ang gagawin sa kanila pagkatapos na sila'y bunutin ng Ama? Pakinggan ninyo, dito pa rin po sa Mateo, sa thirteen naman, thirty-nine hanggang forty-two ay ganito ang nakasulat. At ang kaaway na naggasik ng mga ito ay ang dyablo, at ang pag-aani ay ang katapusan ng sanglibutan, at ang mga mag-aani ay ang mga anghel. Kung paano ang pagtipon sa mga pansirang damo at pagsunog sa apoy, gayon din ang mangyayari sa katapusan ng sanglibutan. Susuguin ng anak ng tao ang kanyang mga anghel at kanilang titipunin sa labas ng kanyang kaharian ang lahat ng mga bagay na nangakapagpapatisod at ang nagsisigawa ng katampalasanan. At sila'y igagatong sa kalan ng apoy. Diyan na nga ang pagtangis at ang pangangalit ng mga ngipin.
Pagdating ng araw ng paghukom, yun anyang mga pananim na hindi naman itinanim ng ating Panginoong Diyos, kundi sila ay mga pananim na ang nagtanim ay ang dyablo. Bubunutin sila at pagkatapos igagatong anya sila sa kalan ng apoy, diyan na anya ang pagtangis at ang pangangalit ng mga ngipin. Mga kaibigan, tandaan po natin ito. Sa araw ng paghukom, dalawa lamang po ang pagkakahati ng mga tao. Yung mga taong nasa tunay na reliyon, mga taong kinikilala ng Diyos na kanyang mga hinirang, kanyang pananim, at yung mga tao na hindi kabilang sa mga hinirang ng ating Panginoong Diyos, mga taong hindi kinikilala ng Diyos na kanyang pananim. Saan po natin gusto na mahanay sa dalawang ito, mga kaibigan? At tiyak naman po, ang pipiliin natin ay mapabilang tayo doon sa mga hinirang ng ating Panginoong Diyos na nakatitiyak ng pagtatamo ng kaligtasan pagdating ng araw ng paghukom. Hindi parurusahan doon sa dagat, dagatang apoy pagdating ng araw ng paghukom. Kailangan po ng tao na umanib sa Iglesia ni Cristo. Ito nga po ang lubos na naunawaan ni kapatid na Ricardo Moncada at ng napakaraming mga tao na nakinig, nagsuri sa mga pangangaral ng Iglesia ni Cristo. Kaya nakapagpasya po sila na iwanan yung dati nilang reliyon at umanib sa Iglesia ni Cristo. At si kapatid na Ricardo nga po ay meron ding paanyaya sa mga nakikinig ngayon na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Pakinggan at panoorin po natin ito.
Inaanyayahan ko po ang aking mga mahal sa buhay, mga kamag-anak na sana po uh, magsuri din po kayo sa aral ng Iglesia ni Cristo upang malaman nyo rin po ang katotohanan sa paraan ng pagtatamo ng kaligtasan po.
Nawa po ay nakatulong ang ginawa naming paglalahad na ito ng mga kalooban ng Diyos sa inyong ginagawang mga pagsusuri. At loobin nawa ng ating Panginoong Diyos, dumating ang pagkakataon, magkasama-sama na po tayo dito po sa Iglesia ni Cristo. Bago po tayo magtapos, ay inaanyayahan namin kayo sa isang panalangin.
Panginoon na aming Diyos, nagpapasalamat po kami ng napakarami. Muli po ginamit mong kasangkapan ng palatuntunang ito para sa pag-aaral ng iyong mga salita, para maituro ang tamang kaalaman, paano mapapabilang sa kinikilala mong iyong mga hinirang. Kaawaan mo nawa po ang mga nakinig ngayon na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Makapagpasya na rin po sila na pumasok o umanib sa Iglesia ni Cristo. Panginoong Kristo, lumalapit din po kami sa iyo. Kaawaan mo po kaming ipamagitan sa Ama. Patuloy na pagpalain lahat ng iyong mga hinirang. Ama, sa muli naming paglapit po sa iyo, higit sa amin, pagpalain mo po ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Patuloy na ipagkaloob ang karunungan at kapangyarihang kanilang kailangan na ginagamit nila sa pangunguna sa kabuuan ng iyong bayan. Ang lahat inihiling na po namin sa pangalan po ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen.